Hi po, mayroon ako nabiling chicken na hita. So, dito, doon ko to nabili sa akong trabaho. So, pag uwi ko, ayan, mayroon ako nabiling dalawang pirasong hita ng manok. So, naisipan ko ngayon magluto ng chicken crunchy or kana bang sikat-sikat karon na kuan na nakita na ako sa F B na Diwata uh, Sing Sikin Joy. Unya Rosmar Singkit Joy. Ang ako ay Bisaya Joy. So mura nang ako sa kuan akong pangan. So guys, ayan, gihiwa gihuwaan ko muna yung manok niya. Pagkahuman ako siyang gihugasan. Di na nako ipakita sa inyong gihugasan, pero gihugasan ako. So human ako hugas, ako nang gibutang sa butanga sa sa butanganan ni sa Tupperware kay akong i-marinate. So nagbutang ko kani ang lemon para dili ba siya kani ang langsa. Nya pagka maglimon, nagbutang na ako ng paprika powder, asin, paminta, durog, bawang na durog. Basta unsang mga lamas na pwede niyong ibutang guys, kayo nang bahala. Basta lahat ng mga lamas na pwedeng ibutang, di ibutang ninyo para lami. Diba? Unya pagkahuman, ako na siyang butangan og usa ka pirasong itlog. Unya pagkahuman sa itlog, ako na na siyang himas-himason. So naglagay pud kog haroy, harina ba. So tansya-tansya na na akong pagbutang. So bago po na ako naghihug gikaptan ang manok, lagi kong sinasabi sa inyo, maghugas og kamot. Tapos guys, ayan, gimassage-massage na ako para ba modikit unya ang harina. Kailangan butangan ang manok. So kaning manuka guys, i-marinate ko lang na ng two hours. two hours lang akong i-marinate. So mas maayo untag i-marinate ba siya buong gabi kay mo nanam gyud ang kani ang mga mga gibors ba yung panlasang gibutang. Unya kay karon oras naman sa akong prituhon, nagbutang na kog harina. Yang harina akong gibutangan og kani ang breading mix para lami pud ba. Unya ako siyang gi mikos-mikos para tanan mabun magbutangan ba og breading mix. Unya ana-ana nagpainit na ko og kani ang kaning mantika ba, kailangan mainit jud ang mantika pagbutang. So habang gipainit na ako ang mantika guys, ako na po siyang ikot, ako na po siyang butangan og harina kay ako naman tong na-marinate. Karon ibutang na pud nako sa harina para para crunchy gyud kaayo ba ang Bisaya Joy.
Unya, ako na siyang gilibutan og butang ana para gyud crunchy ba ang ang panit gyud niya. Nya mo na na guys, human na nako butang og kaning kuan harina og katong breading mix. Ako na siyang ibutang sa kawali kay init naman ang kawali. Unya pagkahuman, mug unsa akong gihimo sa usa pagbutang dito sa harina, mao pod akong himuon sa usa ka hita. Pare-pareho ra man na sila. Na unya pagkahuman, ako lang siyang pagpagon og gamay ba para pod lami man siya kaayo crunchy ana ba. Unya pagkahuman ako na nang ibutang ang usa, pagsamahon ba nako sila. O tan-awa, mo crunchy gud dayon ang manok, ang panit ba. Unya pagkahuman ni ana guys, ako nang ibutang.
Si Rosmar mayroong Singkit Joy, si Diwata mayroong Chicken Joy. Ewan ko akin kung ano pangalan. Charis. Yan. Di ba guys? Perfect! Pag-uwi ko sa Pilipinas, itong nire-request sa mga pamangkin ko. Magluluto daw ako nito ng chicken. Dami request sa mga pamangkin ko. Tapos guys, ako siya ano pong ulit baliktaron para dili siya masunog. O, diba? Yan, diba? Super, super crunchy ang akong manok. Ah. Diba, diba? Para dili sunog ba? Kani ang sunog sa niya, ang ilawom, di, dili luto. So, kailangan hinahinayon ang apoy.
So, unti-unti nang siyang nag brown. Karon ako na siyang hanguon. Murag ako ba tanggalon sa sa ka, kawali sa sa mantika kay ngaman para panduhang prito ba, panduhang frying, fry. So, painiton jud og maayo ang mantika. Unya ibutang na pud otro tong manok. Unya pagkahuman, tan-awa guys. Unti-unti na siyang mo crunchy. Unya dili siya kaniyang hilaw sa loob kay imong daghanon og kaning apoy nya dali ra siya masunog. Nyang ang tendency niya na sa ilawom kani ang kuan ba, kani ang dugo pa. Kailangan i-adjust ninyo ang apoy. So pagkatapos ng ilang Oras, is oras, ilang minuto na akong pagprito sa duhang kaduha na ko siyang i-fry. So mao na ni siya guys, oh. Ang akong Bisaya Joy. So karon ako na po na siyang tikman. So ipakita nako sa inyo nga luto gyud ang akong Bisaya Joy, dili hilaw. Basta i-adjust lang ninyo ang kayo, dili mo dili ang kayo mo adjust sa inyo kay sunog gyud ang inyong bisa ah, chicken crunchy ni ana, ang Bisaya Joy di ay. So tan-awa guys. So lami ang akong kaon karon kay nakakaon ako kuan Bisaya Joy. Chicken Joy. So salamat sa panonood. Paki-share po sa video. On comments po kayo kung anong gusto nyong lutuin ko.